Naging produktibo ang katatapos lamang na three-day visit ni Pangulong Marcos Junior sa Kingdom of Cambodia. Ang ilan sa naging aktibidad ng Pangulo, ihahatid ni Faith Santiago.
Uh, kahit na mabigat ang trabaho ko minsan, lagi naming iniisip na, na pagka, pagka natapos ang trabaho, andyan atin yung mga ating mga kababayan na magpapasaya ulit sa atin at magbibigay sa atin ng dahilan para maipagmalaki muli hindi lamang ang Pilipinas, kundi lalong-lalo na ang mga Pilipino.
Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior matapos ang matagumpay at produktibong state visit sa Cambodia. Sinimulan ng Pangulo ang tatlong araw na state visit sa pamamagitan ng pakikipagtipon sa mga Filipino sa Phnom Penh, Cambodia, kung saan ipinarating niya ang kaligayahan sa tuwing nakakakita siya ng kapwa Pilipino sa ibang bansa. Sa kanyang pakikipagkita kay Cambodian King Norodom Sihamoni, ipinagmalaki ng punong ehekutibo ang mga O F W na aniyay mga bayaning premium at world class na sila ring pundasyon ng matibay na ugnayan ng Pilipinas at Cambodia. Samantala, sinaksihan din ng Pangulo ang paglagda sa tatlong mahalagang kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa. Una riyan ang pag-amyenda sa Memorandum of Understanding para labanan ang transnational crimes. Pangalawa ang M O U para sa kooperasyon ng Commission on Higher Education at ng Ministry of Education, Youth and Sport ng Kingdom of Cambodia na layong mapalakas ang higher education ng bawat bansa. At panghuli ang kasunduan para sa air services tulad ng pagkakaroon ng code-sharing alliances, chartered flights at fifth freedom rights kung saan maaaring gawin ang isang intermediate stop sa ikatlong destinasyon para sa sakay nilang pasahero at cargo sa pagitan ng dalawang bansa.
Looking ahead, President Marcos Junior and I agreed to continue broadening cooperation across sectors to deliver shared growth, well-being, and prosperity to the peoples of Cambodia and the Philippines.
In this endeavor, I wish to emphasize that the Philippines stands as a steadfast partner in opening new avenues for collaboration and to strengthen the ties in areas that matter most to Filipinos and Cambodians alike.
Magandang balita rin ang iniuwi ng Pangulo sa bansa matapos ang pulong kasama ang mga top businesses ng Cambodia.
Our discussion resulted in strategic partnerships through the signing of five business agreements.
Samantala, suportado naman ng Cambodia ang chairmanship ng Pilipinas sa ASEAN Summit twenty twenty-six. Handaan nila ang Cambodia para magkaroon ng ASEAN unity at centrality. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.